Hello guys! Ayan guys, pang, panggabi na tayo ngayon guys. So, ayan, kung makikita nyo ang pawis ko <laughs> guys. Grabe, ayan o. So makikita, <laughs> ayan o. <laughs> Grabe talaga ang init ngayon guys, ayan. So, maliligo na tayo kasi uh, three thirty-five na. So, kailangan four P M makaalis na ako dito sa bahay. Kasi, alis ko yung shuttle namin four thirty-five. So, so, kailangan talaga makaabot tayo para makatipid tayo. Walang pamasahe. Yes! Ayan. That's why, kailangan natin magmadali. Ayan. Lagi na lang nagmamadali, no? Kanina umaga magmamadali din kasi nga may lalakarin. So, ngayon naman magmamadali na. <laughs> Ayan. Sorry guys. Ayan. So, ayan. Hindi ako nakapag-live kanina guys kasi nga, yun. Ayan, may nilakad ako. So, sinamahan ko yung anak ko. Ah, kumuha sila ng ano, pag-ibig. Ayan. Because, alam niyo guys, ang mga anak kasi malalaki na. So, yung panganay ko guys is twenty years old. Then yung ah, pangalawa ko is nineteen years old. So, malalaki na sila. Kailangan na nila kumuha ng mga <laughs> ano, documents. Ayan. Uh, as a Filipino citizen, ayan, kailangan po natin kumuha ng mga dokumento na nagpapatunay na tayo ay taga rito sa Pinas. Yun. So, una na dyan, yung national I D. So, yung anak ko nakakuha na sila ng national I D. May I D na din sila guys. Ayan. So, ang wala na lang ay yung bunso. Wala siya. <laughs> Pero, um, di ko rin natanong kung <laughs> nakakuha na ba siya. Kasi, nung time guys, nakakuha kami, hindi siya sumabay sa amin. So, sumabay siya sa kaibigan niya. So, sila daw yung kukuha. So, ayan. Bukas tatanungin natin. <laughs> Ayan. So, kanina, uh, si kuya saka si ate, ayan, kumuha sila ng pag-ibig. So, ayun. So, ako naman guys, ayan, inayos ko din yung online ko kasi nga, ah, hindi ko mabuksan yung ano, yung pag-ibig ko sa online. So, kasama din ako kanina nung <laughs> pumunta sila. So, kailangan namin kanina maaga kasi nga, uh, alam mo naman guys, so, pag, pag ganyan, ah, pila-pila yan, grabe. So, kanina grabe talaga ang daming tao. Pero, dahil mabilis lang kukunin yun sa akin, dahil check lang naman ako ng online, ayan, so, di pa rin naayos guys, ayan. One month daw bago siya na maayos. Kasi ang nangyari nun guys, ayan, pinalitan ko siya ng email. Ayan, so nung pinalitan ko siya ng email, so akala ko okay na. So ngayon bubuksan ko na siya, ayan, hindi pala siya okay. So kailangan ko pa pala pumunta sa Pag-ibig para isangguni sa kanila na uh, okay na eh, uh, nagpalit ako ng, ano, ng email. So, Ah, hanggang ano daw yan, antayin ko hanggang one month. Grabe, tagal pala. So, <laughs> ayun. So, tomorrow guys, ayan, ah, mag-ano naman sila yung gagawin naman nila bukas is ah, mag-register, ganyan. Rehistro kasi nga 'di ba magbobotohan na. So hindi pa sila nakapa, naka-registered. Ayan. So, <laughs> sabi ko mag-register na sila kasi para ano, makaboto din. Yan. So, syempre, ah, bilang is, ah, isang ano, Pilipino, ayan, kailangan nating bumoto. Ayan. Makisalamuha sa mga nangyayari sa bansa, ganun. So, so ako naman guys, ayan, pag abutin ko pa, parang hindi kasi nga magla-live ako bukas. So, better next time na lang. So, kasi nga, ah, gusto ko i-transfer yung ano ko guys, kasi, ah, doon pa rin ako bumoboto, pero <laughs> hindi na po ako doon nakatira. <laughs> Hindi ko pa siya na-transfer. So, ngayon, ang gagawin ko, ita-transfer ko siya. So, ah, pag wala na, pag may time, ayan, ita-transfer ko siya. Para naman, ano, kasi nga dito ako nakatira, tapos yung <laughs> binoboto ko, eh, hindi naman taga rito. Doon sa dati kong tinirahan. So, dati kasi guys, nangupahan lang kami doon sa San Jose. So, doon talaga ako nakaregister kasi ang tagal namin doon nangupahan. So, almost seven years or ten years yata kami nangupahan doon. So, kaya doon talaga ako nag-ano, nag-transfer ulit. Kasi galing kaming Maynila, so transfer ko ulit dyan. Dahil matagal din kami dyan. So, akala ko kasi dyan kami makabili ng bahay. So, ang nangyari dito pala sa ano, sa Dita. So, ayan, transfer again. Yan. So, ayan, sa kwento-kwento natin, nagtagalan tayo. <laughs> So, bilis-bilisan na natin guys. And actually guys, tapos na ako naligo kanina. Yung umalis kami. Kaso nga lang, ang init naman. Pagpapasok ako na hindi ako maliligo. So, kailangan maligo din tayo para fresh, no? So, hindi ibig sabihin na naligo ka na kanina, eh, hindi ka na maliligo. Siyempre, kasi nga papasok ka. Ayan.
Lagi pong tatandaan na ano, ah, fresh is beautiful. <laughs> Fresh is beautiful daw eh. Siyempre, fresh na fresh ka. So, maganda ka tignan kasi you're fresh. Wow. Diba sinasabi, wow, blooming ka, fresh na fresh. Ayan. So, ibig sabihin nun, guys, you're beautiful. Kasi nga, ano, fresh ka, blooming. Yeah. <laughs> Yun. So, ngayon, guys, dahil nga naligo na ako <laughs> kanina. Where's my toothbrush? So, dahil naligo na ako kanina, guys, ayan. Hindi na ito mag-shampoo. Kasi nga, ayan o, yung buhok ko, <laughs> kinulayan ko na yan siya ng brown. Pag lagi tayong shampoo, <laughs> natatanggal yung kulay niya. Ayan. Kaso nga lang, matigas siya, guys. Pero, gagawin ko mamaya, i-blower. I-blower ko siya para hindi siya matigas. <laughs> Hmm. Kung hindi lang lalaki ang bill namin sa tubig, guys, magbababad talaga ako dito. Kasi, paglabas mo, grabe. Paglabas mo, guys, grabe. Ang init na. Tapos ang kati pa ng ano, ng pawis, guys. Sobra.
Ayan! <laughs> Tapos na tayo! <laughs> Ayan. Masarap talaga maligo guys, no? Kaya, finish already! <laughs> Ayan. Kaya ako nagbibihis dito guys kasi